Marami sa atin ang mamamatay, ngunit habang panahon tayong aalalahanin sa bawat pahina ng kasaysayan bilang mga tagapagpalaya ng bayan hanggang sa may dugo'y uubusing itigis. Kung sa pagtatanggol, buhay may mapatid, ito na may karangalan na sa atin ay langit. Halika't magbalik tanaw tayo sa kwento ng mga taong nagtaglay ng kakaibang lakas at tapang sa laban. Ipinagsanggalang ang bayan laban sa di mabilang na mga kaaway nang di umaasa sa tulong ng mga dayuhan. Dahil malalaman mo lang kung gaano ka kalakas kung wala ng ibang paraan kundi ang pagiging malakas. At minsan pa masasabi mo na ang magaling na pinuno ay hinuhubog ng digmaan at hindi yan basta-basta isinisilang lang. Ang kwento ni Colonel Salvador Rodolfo Sr. o yung tinaguriang The Phantom, ang taong hindi namamatay.